Hello, good morning to all of you. So now we are going to... Oh, basta yon, mahirap mag-English eh. Ito, pupunta kami ngayon sa kadagat-dagatan ng dagat. Kasama ko si Marco ba? Titignan namin mga kapatid ko dyan sa dagat, yung mga Shokoy, mga Serena. Ayan o, dyan, o, ayan yung mga sa atin, yung kay Marco, o, ayan. Itong barko na ba to? Barko ba yan? O kotse ba to? Ayan ang binili ni Marco. Ayan o, pangalan niya, Marco Polo. Joke. Ay, iniwan ako ng kasama ko. Sorry guys. So guys, welcome back. Welcome back with my channel. So going na kami sa loob. So papasok na kami sa loob ng bato, ng bahay ng daga. Joke lang. Ay, ay, ay. At ako'y dahan-dahan. Baka ako'y madulas at mahulog yung cellphone ko sa tubig. Wala na akong cellphone, mga mama. Sa mga makapanonood dito ng video, please subscribe my channel, GMA Kapuso and Kapamilya. Ayan, so papasok na kami dito sa cruise ship na to. Mukha ko, ayan kami, hello. Ayan ang aking kapitan, si Marcova. <laughs> Ang kapitan ng ship ng Speedo. So, sige guys. Maya-maya.